Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
Isang mapagpalang umaga, bayan ng Brooke's Point, lalawigan ng Palawan. Minsan pa, narito naman po tayo sa ating pangalawang segment, ang Talakayang Bayan, kung saan magkakaroon po tayo ng isang informative at makabuluhang panayam kasama po ang ating parish priest ng Saint Joseph Husband of Mary Parish. Ah, walang iba po kundi si Reverend Father Jesusinio Panganiban. Yan, isang mapagpalang umaga po sa inyo, Father.
Magandang umaga rin sa iyo, Mariel, sa mga nanonood, nakikinig sa inyong magandang programa. Salamat sa inyong pag-imbita sa akin at ako'y natutuwa na ako ay inyong ma- maging guest, no, sa inyong segment na ito. Maraming salamat.
Ayan po, kami rin po ay nagpapasalamat, Father, kasi pinaunlak niyo po yung aming invitation dahil alam po namin kung gaano po kayo ka-busy po sa inyong uh, daily life po, no? Kaya nagpapasalamat po kami na napaunlakan niyo po yung invitation namin. Ayan po, dahil paparating na po ang Holy Week. Ayan, sir, hindi na po ako magpapatumpik-tumpik pa. Ano po ba ang Holy Week at bakit po ba ito mahalaga para sa mga Kristiyano?
Mm, ah, ang Holy Week kasi yan ay taunang ipinagdiriwang ng ah, Christian world, specifically mga Catholics, no? Although I know na there are also some other Christian denominations na nakikiisa rin, no? Kasi ah, in a year ay itong Holy Week ay isang pagkakataon na kung saan we commemorate, ginugunita natin ang mahahalaga o yung pinakamahalagang bahagi sa buhay ng ating Panginoong Jesus, no? Lalo na yung sabi nga itong ah, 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 Paschal Mystery, yung sa atin more on ang kanyang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay. Kaya ito yung week na ito na kung saan doon talagang naka-highlight yung mga events o <laughs> mysteries na ito na kung saan doon napapaloob yung kanyang ginawa para tayo ay maligtas.
Mm. Yan. Ayan, thank you po, sir. So, naku-curious po ang lahat kasi po pabago-bago po ang date po ng Holy Week, no?
Mm-hmm. Oo po.
Meron minsan May, o minsan April din po ba siya or ganon.
Yeah, oo. Ah, ah, opo.
Kaya tuwing kailan po ba natin ginugunita ang Holy Week sa bawat taon?
Mhm. Actually, tama po yun kasi it's a movable feast kasi nakadepende yan sa Easter Sunday.
Mm.
So, halimbawa kasi ang Easter Sunday, siya yung dulo ng Holy Week, no?
Mm.
So, kung kailan ang Easter Sunday. Ngayon, ang Easter Sunday naman, nakadepende yan sa uh, spring equinox, yung parang first full moon after ng spring equinox. So, paiba-iba yan in a year. Pero usually it falls uh, sa range ng between March twenty-two to April twenty-five yata.
Mm. Ah, opo.
So, dyan lang naman.
Ah.
Alam mo yung maganda yan kasi uh, sa atin kasi hindi natin masyadong na-appreciate.
Mm.
Kasi sa ibang countries kung saan merong four seasons, yung spring kasi, di ba, after winter, di ba, yung parang pag nakikita mo yung mga puno o parang uh, parang parang patay na siya, di ba?
Mm. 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 Opo, opo.
So parang yung spring, it goes with uh, a new life, di ba? Yung parang sisibol, yung bulaklak, uh, magkakaroon parang bagong buhay.
Mm.
So yung Easter kasi, ayan yung sabi natin, we commemorate the resurrection of the Lord. So parang doon din yung bagong buhay after ng death. And, uh, oo. Kaya parang tumatama rin sa, sumasabay din tayo sa ano ng nature, di ba? Yung parang kala mo patay na yung mga puno, mga sanga, yung pala, it's because it's winter, nahulog na yung mga dahon, pero when spring comes, kaya spring, di ba? Na uh, springs, <laughs> nag-sprout yung mga leaves or sometimes yung ibang plants ay yung bulaklak agad. So it's also the same when we uh, see Jesus as uh, returning, I mean, uh, yung kanyang muling pagkabuhay.
Meron po pala kayong calendar, sir. Oy, may binabagayan din po kayo.
I, opo, opo, opo. Parang related doon sa natural din ng uh, ng seasons ng ating ano.
Mm.
Oo.
Ayun, sir, ngayon, ay, Father, ngayon ko lang po yun nalaman. At thank you po sa pag-explain dahil lahat po kami natututo.
Mm-hmm.
Ayan. So, ano po ba yung pinakamensahe ng simbahan o banal na kasulatan sa pagdiriwang po or commemoration ng Holy Week?
Opo. Kasi kaya ginugunita natin 'yan kasi ito yung mga parang pinaka main sa <laughs> main event, no, sa buhay ni Jesus kasi dito yung ginugunita, halimbawa, uh, kasi nga Holy Week, di ba, it starts in a, on a Sunday, so yung uh, yung Palm Sunday, no, parang nagwe-wave, uh, sabi ng triumphant entry of Jesus to Jerusalem kasi sinabi niya na pagpasok sa Jerusalem, doon siya magbabata ng hirap, ipapapatay, pero muling mabubuhay.
Mm. Opo. Ah, opo. Mm. Opo.
Kaya within this Holy Week, uh, it starts with uh, Palm Sunday, and then yung last three days, it starts with Holy Thursday, Friday, Saturday, and Sunday uli sa Easter. Doon talaga yung parang halimbawa, yung ang, uh, the Last Supper, di ba?
Mm.
Tapos doon, yung sa Good Friday naman, doon na yung kanyang Way of the Cross until crucifixion.
Mm.
And then after nun, yung parang ang ano doon, di ba, namatay na siya o nilibing siya in the tomb.
Mm.
So yung Saturday na yun parang it's uh, supposedly a day of silence. Pero On Saturday evening, yung tinatawag na Easter Vigil, doon naman natin makikita yung dahan-dahan na paghahanda sa kanyang muling pagkabuhay.
Mm.
Kaya it's a contrast between darkness and light.
Mm.
Kaya sa for us Catholics, meron kami tinatawag na Easter Vigil.
Oh.
Uh, maganda yun kasi uh, parang may konting ano siya na uh, the church ay naka-lights off lahat, madilim, and then there's a the the blessing of a new new, new fire, no?
Mm.
Tapos parang it symbolizes Jesus as a new life and the light of the world, no? Parang gano'n. Sa kanyang muling pagkabuhay, siya yung naghatid ng muli ring pagkabuhay sa ating lahat.
Ayan, ayan Father, nabanggit niyo po na nagsisimula po ito ng linggo ng Palm Sunday.
Oh, yeah.
So maliban po doon, ano po ba yung mga karaniwang na ginagawa o kaugalian tuwing Semana Santa po?
Mm-hmm. Uh, usually, yan, pagpasok sa Palm Sunday, ayan yung, yung may prosesyon, nagpapalaspas, tapos sa iba may mga angel-angel, kumakanta-kanta, ayan, kasi it's a para, kina, uh, ginugunita nga yung ano yan, maringal na pagpasok, the triumphant entry of Jesus sa Jerusalem, kasi parang yun yung ano na supposedly kinikilala siya, ito na yung maghahari, di ba?
Opo, Palm Sunday. May mga palaspas. Opo, ah, yes po. Mm-mm. Mm. Mm.
Hosana sa anak ni David, no?
Mm-mm. Mm.
Pero iba pala yung paraan ng pagiging hari, no? Kasi that time yung mga Jews, they were expecting a political, parang a political Messiah, kasi they were under the Roman Empire.
Mm. Opo.
So sabi magpapalaya sa atin, pero hindi pala yun.
Mm.
<laughs> Yung paraan pala ng pagpapalaya ni Jesus, hindi yung pakikipaglaban, pakikipagyera, kundi more sa pagpapalaya sa kasalanan natin through His death, no?
Mm. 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 Yes po.
Yun ang ano doon. Oo.
Ayan, sir. So, sa nabanggit niyo po, ah, earlier na iba-iba yung mga preparasyon po, sir, no?
Mm-hmm.
Ay, Father, rather.
Uh,
So, ano po ba yung preparasyon na ginagawa ng Saint Joseph, the Husband of Mary Parish of Brooke's Point, para po sa parating na Holy Week?
mm, oh, yung isang very visible kasi, uh, usually uh, Friday morning may tinatawag kaming penitential uh, Via Crucis, yung parang Station of the Cross.
Mm.
Tapos may mga, yun, yung fourteen stations, uh, may mga kubol-kubol, no?
Ah, ah, opo, opo, opo.
<laughs> Masa uh, uh, along the main main ano main thoroughfare ng ng town, no?
Alright.
Tapos doon yung sinusundan nga yung parang yung yapak ni Kristo going to Calvary.
Mm.
So may mga stations yan, then may mga prayers, at parang in a way yung sumasama doon is also a form of kanilang pagpipinitensya uh, para makiisa rin, no, sa paglalakbay ni Jesus, uh, going to to the Calvary, and of course, hindi lang naghihinto doon, no?
Mm.
Kasi we are also looking forward sa kanyang muling pagkabuhay, no? Pero al- along the way, sabi nga kasi, ang pagsunod natin kay Jesus, dapat sa simula rin ng kanyang pag, uh, pagpapakasakit at kamatayan, hindi lang yung agad doon sa kanyang uh, muling pagkabuhay. Oo, oo.
So ako po, familiar po ako dyan sa mga kubol-kubol na yan kasi visible po siya eh kapag, opo, pag, oh, sa kalsada po siya.
Mm. Kaya, oo, sa kalsada kasi yan ginagawa. <laughs> Oo.
Bali, mm, opo, ayun.
Tapos kinakanta pa yung may minsan, kumakanta ng pasyon. Oo, yun.
Ayun.
So that's part ng celebrate, I mean, pag commemorate.
Ah, commemorate.
Oo, oo.
Yes, sir. So, nabanggit niyo po yung mga kubol-kubol na yun, yung mga, yung mga, ah, kumbaga may penitential something po kayo.
Uh-huh. Opo, element.
So, yung maliban po doon, may mga pinagbabawal po bang mga gawin sa loob po ng Holy Week?
Ah, actually, hindi naman siya sabing bawal.
Mm.
Kasi supposedly yung Holy Week, it's an intense time to to create an atmosphere to pray, di ba? So, kaya sabi niya, wa, bawal maingay, bawal maglaro, bawal magganito.
Opo.
Kasi sabi parang yung ganun yung, yung physical noise o yung external noise, di ba, nakaka-distract.
Mm.
Pero hindi naman yung sabing bawal talaga in strict uh, sense of the word, kundi uh, parang magtahimik muna para may time to pray, para medyo yung katahimikan sa paligid, no? O wala mo na maglaro-laro ng gusto para makapaglaan talaga ng time para sa uh, more intense time to pray. No, yun sana, and to reflect also yung mag, uh, pag nilay-nilay sa mga ginawa nga ni Jesus na pag-offer ng kanyang buhay para sa atin.
Opo.
So more on that. So wala naman sabing bawal talaga.
Ah, bawal.
<laughs> Oo.
Opo.
Oo.
Ba- bawal mag <laughs> bawal may bawal mag-outing.
Oo, yung uh, kung, kung oh, bawal party, oo.
<laughs>
Kaya lang minsan yung, kasi nga it's a long vacation, we don't blame other people kasi uh, kahit mga Katoliko, Christians, parang na ano.
Opo.
Pero sabi nga nila, Father, pwede naman kami magmuni-muni sa beach. Yeah, di ba?
Ah, opo. <laughs>
Pwede ba habang nagsiswimming kami, nagre-reflect kami, uh, justified.
Opo, opo. Mm.
<laughs> Oo, pwede rin siguro.
<laughs> Justify. Opo.
<laughs> Nasa, kasi actually, nasa puso naman yan.
Wala.
Oh, it's more than yung external na mga mga ibe, ay yung mga gawain, parang ano lang yan.
Opo, ayun. Mm.
It helps, pero deep inside, yung importante yung nasa puso, di ba?
Opo, ayun.
Yun naman yung mahalaga.
Puso naman yung tinitingnan po.
Oo, oo.
Ayun. Sir, ayan, Father, maiba po tayo. Ano po ba yung pinakamasayang parte sa inyong paglilingkod sa Diyos dito sa bayan ng Brooke's?
Ah, <laughs> dito sa Brooke's Point, ay oo, masaya kasi very supportive yung uh, community, uh, maraming mga taong get involved, at saka, you know, ang Brooke's Point naman, it's uh, matagal na itong parokya.
Mm. Mm.
Actually, magwa one hundred years na sa parish ito on twenty twenty-eight.
Ah, opo. Ah.
Kaya parang it's a well-established uh, uh, Catholic community.
twenty twenty-eight, opo. Opo.
Kaya ano, uh, maganda kasi minsan mahirap kung bago lang, although may advantage, may disadvantages, pero maganda kasi andyan na sila.
Mm. Mm. Mm.
Parang halimbawa ganito, Holy Week, parang ako magbibigay na lang ng mga ano sa kanila, sa mga leaders, then sila na bahala papatakbo.
Mm. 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 Opo.
So that's one ano na uh, madali para sa amin. Oo, kasi
Ayan. If you don't mind asking po, ilang taon na po ba kayo dito sa, ah, sa ating parish?
sa Brooke's Point, magpo four years. Actually, to be exact, this coming June.
Ah, four years pa lang. Mm.
Oo, kasi kami ay six years lang naman kami sa isang parish.
Ah, opo.
Oo.
Ah, opo.
So, uh, opo, <laughs> may two years pa.
May dalawang taon pa po kayo. <laughs> Ay, sakto po.
Uh, kaya sabi ko, magtiis muna sila sa akin <laughs> ng two years.
<laughs> Ay, sakto.
Oo.
Dalawang, ay, ma...
No, four years na yung June.
Four years, dalawa. Eh, hindi po, mag-centennial kayo ng twenty twenty-eight.
Wala na ako, hindi na.
Ay, hindi na po kayo abot.
Nawala, hindi na ako rito. <laughs> Yung papalit na.
<laughs> Sa isang taon pa po, no?
Oo, twenty twenty-eight, twenty, until twenty-seventh lang ako eh.
Ah, sayang. <laughs> Isang taon na lang. Sente- Ay, opo.
So usually, kung kailan kami nag-report sa Paris, almost ganun ding time kami umaalis.
Mm-mm. Mm-mm.
<laughs> So kung June, halimbawa June twenty twenty-seven, that would be the time na kami rin ay lilipat kung saan naman.
Ah, six years lang po kayo. Opo. Lipat din. Ah, opo.
<laughs>
Six years parang presidente lang po, no?
Oo, parang ganun. Oo. Kaya so halos sabay eh, kasi paglipat namin, doon din ginagawa yung presidential election.
<laughs> Presidente ng bansa. Opo. Ah, <laughs> parang presidente.
<laughs> Kaya nakakaboto ako <laughs> sa ibang parokya na.
<laughs> Apo.
Oo.
Ayun. Ayan, thank you po, Father. May mga nais pa po ba kayong sabihin sa ating mga taga- tagapakinig? Nasa inyo na po ang pagkakataon.
Ah, siguro for, para sa, lalo na sa Catholic faithful, ah, meron kaming schedule <laughs> dito, pero siguro pwede namang i-post o i-, i- of course, ah, alam na rin nila yan, kaya lang mas maganda to remind them, especially sa Lunes Santo, <laughs> mayroon tayong uh, Lenten Recollection, then may Kumpisalang Bayan, no?
Mm. Ayun. Apo. Mm.
Kasi we believe na itong panahon ng Holy Week is also a time kasi we are called to ask for forgiveness.
Mm.
Uh, maganda na for us yung sakramento ng kumpisal na magandang paghahanda at talagang maging uh, meaningful yung pag-celebrate ng Holy Week. Kung yung sabi nga, yung mas maganda yung uh, sarili natin ay prepared at uh, nakikiisa. Kasi minsan yung mga activities parang yan, minsan sa halip na nakakatulong na didistract tayo. Pero yung itong mas malalim na paghahanda, ay yung sabi, paghahanda ng ating puso, ng ating kalooban.
Mm.
Oo.
Ayan. So, active naman po, di ba, Father, yung inyong Facebook page?
Opo, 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 may parish na official Facebook account tayo.
Ayan. Opo. At doon naman po nakapost yung mga activities niyo po.
Opo, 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 opo.
Ayun.
Ayun. So, maraming maraming salamat po, Father, sa pagpapaunlak po sa aming Talakayang Bayan.
Salamat din. Oo. Ah, thank you.
Naway nag-enjoy po kayo <laughs> sa aming...
Opo, ga, enjoy na enjoy. Salamat din, Mariel, at uh, looking forward for another, ano, <laughs> oo, anytime, <laughs> ha?
Ayan po. Oh, dapat po ako magsabi na. <laughs> Dapat po ako.
Anytime, ay kayo, <laughs> oo.
Opo, dapat ako magsabi. Naway, hindi po ito yung last, Father.
<laughs> Oo, opo, opo, anytime.
Talaga kami po ay natutuwa kasi sa apat na taon nyo, ngayon lang po kayo <laughs> na-invite.
Opo, opo. Oo. Kaya nga eh, <laughs> sige po.
At, opo.
Salamat at God bless. Happy Easter in advance.
Ayun, after.
Opo. Thank you.
Thank you po.
<laughs>
Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!